Magkano naman ito ma'am, yung ganito ma'am?
five hundred hanggang four fifty.
five hundred. Sa isang piraso five hundred ma'am.
No, diretso.
Ah, the rest, diretso yan.
Uh, set of seven.
Ah, isang set of seven. So kasama na to. Yan. Sir, mga magkano yung mga ganito?
three for one hundred.
three for one hundred. Yung ito. Yun.
Sa baba po yung malalaki po, fifty isa.
Mga ganyan. Bali dito naman sa baba, fifty pesos. Ito.
May isa?
Sina Kino. Ito naman is three for one hundred. Yan. Hanggang sa taas yan, three for one hundred.
Ito po, apat one fifty.
Ito, apatan naman, one fifty.
Ito, ano po, presyo?
Yan, apatan, one fifty yan. Iba't ibang design naman yan. Yan, yan, love.
Labo.
Ito, may mga ano rin pala dito, yun, Noel na ganito.
Tapos sa
Ito yung three for one hundred. Yan, oh, Noel. Tapos yung ganitong Santa, oh, may hawak na candy heta ito. Tapos ito naman, nakas-, nakasakay sa karwahe. Yan. three for one hundred lang yung ganyan nila guys. Magandang araw sa inyo kabiyahe. Nandito ako ngayon sa may Dapitan, Quezon City para i-update kayo dito sa mga Presyo ng mga Christmas decors na available dito sa may Dapitan Tiangge. Makikita natin sa ngayon na napakadaming nakadisplay sa ngayon ng mga Christmas decors na available dito sa mismong loob nitong Dapitan Tiangge. Ito yung atin ngayong iikutan at alamin yung mga presyuhan dito sa ngayon, ngayong October twenty twenty-four. Tara, samahan niyo ako kabiyahe. Mga miniature nyo na ano, tatanong lang po.
Miniature po, price starts at meron tayong one hundred.
one hundred.
Oo. May one hundred pesos.
Ayun. Ano, isang set na siya?
Hindi, may per piece, may per set, may ganun po.
Ah, per piece. Ayun. So dito ma'am sa mga ganito, yung parang last supper dining ano?
Ito, ma- ito sir, dining, ano, five fifty na lang po.
Ah, five fifty yan.
Mm-mm.
Dami dito yung ilang mga ganitong miniature design, mga figurine. Okay po ma'am. Yan, ito tayo sa mga, may mga ano, puppy oh, ayan oh, maganda. Yan, cute. May pusa pa. Yan oh, mga mga aso, oh, mga pusa ng mga figurine mayroon dito, napakadami guys. Yan.
Start pa lang.
Yan, may lion din guys oh. And may chef. Yan, gaganda ano. May, may welcome din na ano na figurine oh, yan, nakaupo siya. Yan, dito naman oh, mga santa nila na ano, mga santa na nakahang. Magkano sa nakahang ganito?
Alin po?
Yung ganito.
three five po.
Ah, three five yung nakahang.
Hanggang three thousand na lang po, kuya.
three thousand. Yung sa mga puppy sa inyo dito?
Dito sa
Ah, hindi sa inyo. Ito lang sa inyo po.
Oh.
Ah, yung mga copy shield na to, mga ano, magkano po yun? Mga ganito.
Ito, magkano nga? Te, magkano?
Mga copy shield.
Isang set na po yan.
Ah, isang set. Ah, two five.
Sunset. Limang piraso.
Maganda.
Anim na po yan.
Ah, anim.
Anim na piraso.
Anim na piraso. Bali, two five yun, anim na piraso na. Ang galing ano.
Yes po. Hindi na kayo mag...
Tapos ito naman sa mga Christmas ano, yung two thousand lang.
Yan po, two thousand na lang po. two five.
Isang set, isang ano lang yan.
Isang peraso lang.
Isang piraso lang, two five. Yan naman, ang ganda ng pagkagawa. Oh. Yan.
Kapis po, galing kapis.
Kapis yan. Kapis. Taga kapis.
Galing sa kapis. <laughs>
Ito naman, kapis din ito. Ang gawa mo.
Yes po, lahat po kami.
Mga magkano naman sa ganito po?
one hundred.
Hawak mo naman. Ay, one hundred.
Then nagbablog ka po, one fifty po.
Meron, baka mabasag. Yan. one fifty pag inublan.
<laughs>
So, yun, dito lang sa Dapitan. Ay, sa ano, sa may Dapitan Tiangge, ano, sa loob.
Yeah, Dapitan Tiangge.
Sa dulo sila, ma'am.
Yes po, mura po dito.
Yan. Sa labas kasi, mas, kita ko parang mahal yung mga ganito nila. Mura pala dito, ano.
Yes po, iba po ang price doon.
Kung compare mo yung price doon sa labas, medyo mahal doon.
Opo, mainit po doon. Tsaka kami dito, libre na electric fan.
Dito, mas mura.
Malamig pa, di ba?
Ayun.
Lahat kami kapis, fiber.
Ah, taga-kapis kayo? Ay, hindi.
Hindi naman.
Ah, mga kapis lang ano. Ay, ito mga ganitong ano ma'am, mga lamp na ah, one, two, one thousand two hundred.
Yung gawa lang. one, two po hanggang one.
Grabe, magtataka kung paano nila yung ginagawa, ano?
Iba-ibang
Hindi na gagawa niya, no?
sila po nagawa niya.
Ah, kayo ito gumagawa, ma'am. Ang galing, no?
Sariling gawa.
Mm. Ito, mga ganito rin. Magkano mga ganito?
Opo, kapis coins. one five po.
one thousand five hundred. Isang set na siya. Animan din.
Opo, ten five.
Atin bulbs. Yun, tingnan nyo guys, oh, yung paggagawa talagang ang hirap niyang gawin, no? Isa-isa nyo kasi sila mayroon pang pabilog yan. Yan, four coins.
Coins.
Coin na coins kapis.
Coins, kapis.
Ah, coins kapis ang tawag niyan. Yan. Ito naman po sa mga ganito.
Pag binili mo yan po yung isang set, darami ang pera mo. Kasi coins yan.
Ayun, marami, di ba? Sakto yan yung mga ano, mga New Year na ano, bagong
Yung bagong taon.
So, sir, four hundred na nga po.
taon.
five hundred yan. four hundred na.
four hundred na lang po yan. Yung mga ganito.
Native naman siya, gawa sa anahaw.
Native na ano. Ah, na auto, ano.
Diba? Hindi siya nasayang.
Yung mga pang pinto, ano.
Kita mo din ito, sir.
Opo. Ito kuya, isang set na din.
Yun, no.
Anahaw din.
Showcase na natin to, guys. Yan, mga ganito.
Yan, anahaw.
Anahaw din yan, ano. Mga magkano naman sa ganito, ma'am?
one five na lang po.
one thousand five hundred, oh.
Tatlo na po.
Tatlo, isang set na yan. Ayun, gano'n. Tingnan nyo man, guys, oh. Kaya nilang gumawa ng ganyan.
Kuha dito sa ano, anahaw.
Ng mga attractive na uh, Christmas tree.
Di ba pang ano lang yan, bubong lang yan eh.
Ayan, oh. So ito ngayon ay sa ano siya, tatlong set na yan, tatlong set. So uh, one five, ma'am.
Opo.
one five, ayan. Ito yung papisyal din to, yung ganitong bola.
Yes.
Iba't ibang kulay yan.
two hundred.
Yan, two hundred pesos. Ito mga laki yung ano, ma'am, mga ganito.
Ito po, five five hanggang five thousand. three eight hanggang three five.
three eight hanggang three five. Ito five thousand.
Opo.
Tapos ito
three five.
three eight po hanggang three five.
three five. Sa mga maliliit ng ganyan,
Yung
Yan, sir, two five two.
ah, two five hanggang two two. So dito na, dito na kayo bumili. Doon eh.
kuya, kuhanan mo.
Ito ang ganda, ma'am, ano? Ganda ng ano, diyan, ayan ko lang. I-zoom ko tapos. Yan. Magkano naman po dyan, ma'am? Yung mga ganito, yung ganito.
four thousand four
four thousand. Ang ganda ng design, no?
four hanggang three five.
Yan sa mga kanon dito, guys. Grab nyo na to. Napakaganda ng design. Nakita ko rito na Christmas sa uh, capicial nila. O kaya Christmas sa uh, light nila na kakaiba. Bulaklak yung design niyan. Yan, oh. Manalo.
four K. Dito kuya, sa fountain.
Yun, sa fountain naman tayo. Ang ganda, oh, guys.
two five na lang. Dating eight five.
Ito na yung two five, dating eight five to yung kanilang fountain, no?
Ito pang paswerte to sa loob ng bahay.
Apo, lalagyan mo lang siya ng coins.
Tapos ang ganda.
Pampatanggal stress.
Oo, pampatanggal stress. Pwede rin nyo lagyan ng isda yung loob. Yan o.
Apo, pwede na mag-alaga yan.
Yan.
Yan, ganito po yan sa mga murukan.
Ito ma'am, sa mga ganito. Ang ganda.
Lam, table.
Mga lampshade nyo na ano ka, official din to. Ang ganda ano.
Murukan po siya.
Murukan, Murukan design.
Table lang.
Ah, sa table lamp to.
one seven lang po.
one thousand seven hundred yan. one thousand seven hundred ang kanilang Murukan lamp.
Hanggang one six. Apo, table lang.
Yan.
Dito sa Belen.
Ito yun, bilhin ma'am. Magkano to?
one eight hanggang one five. Ayun kuya, may ilaw. Oh, maganda tingnan.
Yun, ito, ito. Ito natin. Ito natin.
Up and down. one eight hanggang one five.
Bali, one eight hanggang one five yan, no? Yung, yung bilhin ma'am, ano? Yan.
Mas mura. Ito kuya, sa fiber Christmas tree.
Ito na, fiber Christmas tree. Ba't yata, ano, ano ma'am, fiber? Gawa sa fiber.
Opo.
Mga magkano naman yung ganito?
seven po hanggang six.
Ah, seven, seven hundred, saka six hundred.
Opo.
Yan. Ito na, cute nyo. Pang, uh, pang ano.
Tapos yun yung lampshade na ano, pang kapis din siya.
Ito, ito ka natin to. Ganda ng design ito.
Madami po nabili sa amin dito.
Tuturo ko, ito yung recommend ko pag sa vlog. <laughs> Dito na, dito sa Dapitan, Tiangge lang pala, yung mura. Yan.
Nagbablog si Kuya.
Chandelier na pure capichel, oh.
Kapis.
Puti. Yan, oh.
Purong kapis.
Puro capichel, oh. So yung mga ano nito, mga ano,
Yung with Santa naman, three five.
three five naman to, yung nakalambitin. three five.
Yan, three five.
three five hanggang three three, uh, three three hanggang pinaka last price.
Ah. Diba po, ang ganda ng Santa rin.
Ayun. Ito, garland to ma'am, ano?
Opo, ganun.
Gawa sa abaka. So magkano to ma'am? Mga ganyan.
one thousand.
one thousand na rin to. one thousand. Yan.
Ito kuya, kakaiba kasi ano, mais.
Ayan, oh, mga ano, gawa sa mais, oh.
Opo.
Mga, eh, magkano yung mga ganito?
one eight.
one eight. Yan, one thousand eight hundred to.
Yung rate niya, one five.
Iba't ibang ano, ano to ng mais, ano?
Maganda. Sa akin, sinusunog na yan.
Yung mga ba, pinag, ano, balat ng mais.
Ito.
Ang daming gaganda guys, oh.
Gawa bubong lang.
Uh, gawa nila ng ganyan, iba't ibang kulay. Yan, oh. Dito naman po ma'am, magkano to?
one five po din.
one five.
Oh, ang ganda
Gawa sa balat ng mais.
Ito, gawa sa ano naman, mais, may puso.
Yan. Ito gawa sa mais, oh. Tingnan mo kung gaano nila nagawa yan.
Ang galing ito, no?
Ma'am, magkano sa ganito, ma'am?
Ay, one five po.
Table na ano, ah, one five po yan. Yun. Sila ma'am na rin pala nag-symbol, ano? Kayo na nag-symbol, ma'am?
Hindi ho, hindi lang
Ay, hindi. Ano lang yan.
Hindi, ano,
Ah, yun. Yung iba talagang deliver na siya pagdating dito. Yun. Napakaganda guys. Yung mga ito pang matagalan to kung ako sa inyo. Mga ganito pang matagalan yan. Kaysa ano, ito ilalagay mo lang yan sa plastic.
yan.
And then after Christmas, yan, lagay mo lang sa plastic. Then pagkadating na uli ng Christmas, pwede nyo uli magamit.
Mm-hmm.
Talagang ano siya, oh, yung mga ganito ano, tumatagal yan.
Sa,
Yan. Ito yung mga ratan, oh, gawa sa ratan.
hindi na sayang yung mais.
Yan. Diba? Mga mga nature, ano, makakasave tayo sa ano, nawag ng ano ng kalat ito, mga recyclable na pwede pa ninyong gawin Christmas sa ano, oh, hindi na dapat tinatapon, di ba?
Na dapat tinatapon na.
Sinusunog na lang.
Sunog na sa amin, sunog.
Yan. Sa amin sa Bisaya, dami yan.
Dito, pinapakita.
Namin, sir.
Yan. Mga magkano naman ito, ma'am, yung ganito, ma'am?
five hundred hanggang four fifty.
five hundred. Sa isang piraso, five hundred, ma'am.
No, diretso.
Ah, the rest, diretso yan.
Uh, set of seven.
Ah, isang set of seven. So, kasama na to.
Mm. Seven ba?
Yan, five hundred, oh. Ganda.
Ayan.
Ano to, mga ceramic, ma'am? O ano?
Opo.
Yan, ceramic na miniature, ano, figurine, yan, oh.
Ito. Mm.
Ito, uh, ganun din yung price.
Ito, one fifty.
one fifty. Yun, oh.
Ito, five hundred.
Cute, oh. Yan, five hundred naman to.
Magkano po? Ito, three fifty.
Yung ito, one fifty.
Three, ito, one hundred. Ito, three fifty.
Ah, ito, yung ano, three hundred.
Yan.
Yung mga ganitong figure.
A set of seven, ma'am. three fifty.
three fifty, yan, ang ganyan, oh.
Set of seven.
Yan.
Yan.
Dito naman, ma'am, yung si Santa na may hawak na, na plato, five fifty.
five fifty. Mm.
Yan.
Ayan, ma'am. Pwede ng four hundred.
four hundred na lang yan, oh, sa ano ni ma'am.
Ito, ma'am. Set of two, three.
Yan, set of three. Magkano yan, ma'am?
One, two.
one thousand two hundred yung nakahang.
Datag mga natan. Mm-mm. Two eighty. Oo.
Ayun, oy, pwede pala, ano, bubuksan pala siya.
Yan. two eighty.
Yung ganyan, oh. Yan.
Yan.
Yun, ang ganda.
Yan. Kunin mo na yan, ma'am. Mura namin binigay yan. Mm-mm.
Yan. Yan hanggang doon, oh. May mga ano rin sila doon, bilhin na
Sir, yung i- ano mo ang nativity ko.
yun, yung nativity, oh, yun.
Oo.
Marami sila dito, guys, mga nativity na ano.
Oo, mura.
Yan, ang gaganda, oh.
Ayan.
Yan.
Yan.
Sa mga nativity niyo, ma'am, mga magkano naman yan?
Yan, ma'am. seven hundred.
Ito. Set of ano na rin yan, nakaset na rin siya.
Itong, oo, five, oo, six.
Set of six, seven hundred.
Yan. Size twelve. one, one.
Size twelve, ito one one.
Oo. Ito, sir. Yan.
Ito,
Holy Family. two thousand.
two thousand yan.
Tapos yung ito, ma'am, sixteen.
Ay, ito. Ito po.
Yan.
Ayun, ang ganda nito.
two five.
two five yun, oh. So, malaki ano to. Yan.
Ah, yan. sixteen inches yan.
Nativity. sixteen inches yan, oh.
Yan, piece.
Ito yung piece natin.
Yan.
Showcase natin ito.
Kano yung May, may papalit na.
Magkano yun, no?
Kano yung piece?
Ganda, ano?
Piece.
two three.
two three. two three yan, ah. two three yan guys, ah, yung kanyang piece na design. Yan, nativity piece. Yan, ang ganda.
Mm-mm.
Diyan sa drawer sa black na wallet.
Dito pa ang ganito, ha. Ito, ito, oh, yung gawa sa, ano, seven hundred, oh.
Yan. Ayan. seven hundred. Nakabahay na. Ayan, nakabahay na. seven hundred.
Kabahay na. seven hundred yung mga ganito.
seven hundred with house.
Yun. Yan natin.
Oo, with house. Mm-mm. Tapos yan.
Ito, yung puti, ano, yung white.
White.
Sa magkano naman yan?
Ah, pati bahay. two five.
Diba? two five.
Mm-mm. Yan. With house.
Ito nyo naman ang white na, ano, ganyan. Ang ganda niya, na. two thousand five hundred po, ma'am.
Opo.
Yan. Yung doon, yung ganito.
Yan, two five.
two five. Malaking cross. Kasama na to, ma'am.
Opo. Yan.
Ilang bulo sabi, opo.
May ros- ay, hindi, hindi kasama yung rosary.
Hindi kasama ang cross. Hindi.
Ah, hindi kasama yung rosary, guys. Ah, yung ano lang, ganito.
Hindi. Ganun lang.
Yung may cross po, magkano naman po?
Ah, five hundred.
five hundred yun.
Excuse, excuse.
Yun.
five hundred.
Ayun. So dito, ma'am, sa ganitong Christmas, ano, yung sa pang uh, four fifty yan, hanggang five na lang yan.
Five, four fifty hanggang five.
five na lang yan, guys, oh.
Oh.
Yan. Dito lang sila sa may gitna ng Dapitan Tiangge, oh.
Dapitan Tiangge.
Sa loob mismo ng Dapitan Tiangge.
Mm. Yan, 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 man.
Ayan, ito naman po yung kanilang eh, yung sa labas, ano?
two five. Lampo.
Lampos. Magkano naman to? two five, ma'am?
five.
Uh,
Tapos ipakita mo yung mga three feet.
ito, ma'am, ano to? Mga mga chai, mga ano.
Tapos kuya, yan oh. Yan ang ano mo, yung six feet.
Yun, yung lalaki, ano? Sa mga, simula tayo, sa mga six feet, yung mga laki.
six feet, ninety. ninety thousand.
Yan. Yung mga balls, yung malalaki po, mga magkano po?
two four.
two four, two thousand four hundred. So balikan lang natin itong mga laki, life size nila. Yan. Ganyan kalaki yan, guys, oh. Ah, ito yung, yan, ayan si Jesus Christ, oh. Tsaka yung si Mama Mary, tapos yung mga uh, sheep na nandyan, tapos yung mga life size. Yan. Ito sir, mga magkano yung mga ganito?
three for one hundred.
three for one hundred. Yung ito, yun.
Sa baba po yung malalaki po, fifty isa.
Mga ganyan. Bali dito naman sa baba, fifty pesos. Ito, yung mga candy, fifty pesos. Dito, three for one hundred to.
Opo.
Dito lang sa baba yung fifty pesos. Yan. Yan guys, oh, mga lollipop, mga candy yan. Candy na design yan. Oh.
May isa?
Hanggang dito yan, oh. Ito naman is three for one hundred. Yan, hanggang sa taas yan, three for one hundred.
Ito po, apat one fifty.
Ito, apata naman, one fifty.
Ito, ano po, president.
Yan, apatan one fifty yan. Oh. Iba't ibang design naman yan. Yan, yan, love.
Labo.
Tapos, uh, tsaka ito, yung isa, hope, a peace.
I hope.
Yan. Hope naman to, ano? Hope. Joy tsaka hope. Yan.
I hope.
Yan, love naman, oh. Yan.
Peace.
Ito, may mga ano rin pala dito, yun, Noel na ganito. Ito yung three for one hundred. Yan, oh, Noel. Tapos yung ganitong Santa, oh. May hawak na candy heta ito. Tapos ito naman, nakas-, nakasakay sa karwahe. Yan. three for one hundred lang yung ganyan nila, guys. Anong tawag dito, sir? Sa mga ganito?
Ikaw nga lang.
<laughs> Mga sinasabit sa pinto, ano?
Uh.
Sinasabit sa pinto. Magkano naman sa dito, sir, sa ganito? Bilhin. Yung ganito?
Yung manatan?
Ay, mauna.
two thousand po.
Ah, two thousand. Ganito.
Holy family.
Yun. Holy Family, guys. Oh. two thousand lang yun dito. Yeah.
Kabiyahe, hanggang dito na lang muna ang aking update sa ngayon dito sa may Dapitan Street sa may Quezon City. So guys, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, pakiclick lang yung notification button doon na subscribe. At sa ating Facebook page, paki-follow na rin po. Maraming salamat. Bye-bye!